Nakuha ko ay si
Stock up day.
Stock Up Day. Ito yung may ano, nakaupo siya sa basket. Tama ba?
Laundry basket ata siya.
Laundry basket. Nakaupo siyang ganyan. <laughs>
Ay, hindi. Mga chichirya.
Chichirya ba yan? Parang ano, picnic something. Nakaganyan siya. Ang cute!
Parang makukumpleto mo nga ata siya.
Hindi, may special dyan. Naniniwala ako. So, ito siya. Si Stock Up Day. Ang cute, no? Tapos may texture lahat. Kahit nasa loob, ang ganda ng detail kasi ganun pa rin yung buhok niya. Okay. Galing! In fairness, ang cute niya. Excited na ako i-display to. Order na ako nung ano dyan. Yung lagayan.
Baka naman meron sa Shopee pala niyan, Pop Mart.
No?
Ay, meron pala sa Shopee.
Oo.
Meron ba?
Meron.
Ay, meron nga!
Meron nga.
Okay. Fifth box.
Ayan oh.
Sana po ito ay secret. Please, secret, secret, secret. Sana ito ay secret.
Kaso mahal.
1, 2, 3.
Mahal. Tsaka yung experience din kasi ano,
Ano bang mahal?
libo?
Parang 600 isa. 600, ay ba 600 isa?
600 isa.
Okay, 1. 1, 2, 3.
Ay, ito yun. Nandito na ako bumili.
1, 2, 3.
Hindi yan yun?
Oh!
Hindi ba ito yung ano?
Uy! Hindi parehas?
Ito ay si... Hindi siya special ata. Ito.
Kasi special daw makapal yung card, di ba?
Ah, ito si Camping.
Labubu.
Siya si Camping. Eh. Ayan, yung may kasamang pusa dyan. Tapos may ano, may table.
Ang cute na may pusa.
Tapos may tray. May tray, tapos may mga fish.
Kasi nga nagka-camping siya, nagluluto siya.
Tapos nagka-camping siya. Ang ganda naman nito.
Tingin nga na itsura niya, ang ganda naman ng mukha niya.
Pag dinisplay. Ang ganda niya, guys.
Ang ganda ng mukha. May ano, may depth yung mata niya talaga.
Thanks. Oo, tapos yung buhok yung gusto ko eh. Tingnan mo yung texture, oh. Ang ganda. Amazing.
Nakakainis eh. Kaya ako nabubulol na sa inyo eh. Oo nga.
Di ba? May texture. May texture yung ulo pag ginanon mo.
Parang mabuhok. Ang ganda ng mukha.
Ang ganda ng mukha. Ay, oo, tas yung mata niya. Ang ganda ng mata niya. Joke lang. <laughs> Sa bahay ko na to, ano, bubuksan lahat para pagka may tray na, para ma-display ko. Ang ganda naman ito. Walang hiya tong Pop Mart na to eh. Actually, hindi siya Pop Mart. My bad. Pero doon naman nagsimula ang lahat.
Blind box.
Doon naman nagsimula ang lahat.
Camping, Lord. Sana makuha ko po yung special. Sana makakuha po ako ng special. Okay. Last 3. Next. This one. Sana po ay special to. Special, special, special. Sana ay special.
Last na yan?
Last 3. Special! So, ang nakuha na natin ay si Camping, si Arrival, si Stock Up Day, si Hunting Squad, tsaka si Patrol.
1, 2, 3, 4, 5.
So, wala pa yung nasa taas na tatlo.
Ayan, tatlo.
<laughs>
Sino yung mawawala?
Kahit wala na si Hello. Kahit wala si Hello, basta.
Maganda yung crocodile tsaka yung vitality.
Oo. Kahit wala na muna si Hello, next time na siya. Basta makuha ko yung special. <laughs>
Ano kaya yung special?
Sana makuha ko yung 1 out of 96.
1 out of ano ba yung special? Agoy.
96, medyo marami. Okay.
Kasi yung ano, 1 out of 8 lang.
1 out of 8, oo. Okay, buksan natin. Special. Special. 1, 2, 3.
Nakahiga. Crocodile. Yung crocodile yan.
Crocodile na.
Mahaba eh.
Buksan na natin. At least nakuha ko yung crocodile. 3, 2, 1.
Ang galing, eh.
Crocodile! Ang ganda!
Cute. Ay, ang ganda nung ano talaga yung mata. Hala, ang ganda.
Ganda niyan, ah.
Kasi ito yung may pusang kasama. Ay, ala! Ay, ang dami! May halaman!
Ano kasama niya? Ay, ang cute.
Tapos may pusa na naka-keropi.
Yung halaman.
Naka-keropi.
Ay, ang ganda ng pusa.
Tapos may halaman. At check mo.
Tingnan ng pusa.
Ang ganda!
Ano to? Yung pag...
Ah, hawak niya yung halaman dyan. Hawak niya yung halaman. Hawak niya yung halaman sa kamay. Nandito.
Ito ata yung pag inilawan mo ng matagal, nag-glow in the dark eh.
Tapos may pusa. Ang ganda ng quality. Tapos grabe yung detail. Hindi sayang yung binayad mo. Tapos kahit nasa loob na siya, yung buhok niya same texture pa din.
Ganyan yung mga nambubudol eh.
Grabe naman.
Hindi sayang yung binayad mo.
Sabi sa comment, parang para kay Justin yan. Hindi bang pwede rin para sa akin? Ay, nalungkot. So, ayan. Ito siya. Cute! Si Justin kasi ang kinokolekt niya ay Hirono tsaka League of Legends.
League of Legends.
Ako, ito na i-collect ko, yung Nook at tsaka yung Kubo.
Actually, ang ganda rin ng photo cards nito.
Wala ng pera, pero masaya.
Ah, may Pop Mart na League of Legends din?
Ah.
Wala bang ibang game?
Hindi ko napansin.
Valorant.
Parang wala akong nakitang Valorant.
Okay.
League.
Last two, last two. <laughs> Sana may secret.
Tara, saan?
Sana may secret, Lord. Sana may secret.
Kahit saan.
Magpakita ka daw, Ja.
Sa ano?
Magpakita ka daw.
Saan?
Ay, hala! Bukas na!
Ha?
Bukas na!
Oh my.
Hindi na dikit maigi.
Hindi, iba siya.
Hindi nakadikit maigi.
Ay, hindi nakadikit. Hala, baka senyales to na ano siya. Secret.
Buksan mo, wag mo Senyales sa
Senyales sa secret.
Baka senyales na secret siya.
secret. Hala, walang dikit.
Ah, secret.
Ano yung tsura ng secret?
Nakatayo lang yung secret.
Nakatayo din yung iba eh.
Ba't lahat ba hindi nakatayo?
<laughs> Ito, nakatayo siya.
Hindi ba nakatayo yung iba?
Nakatayo din.
Oh my goodness!
Hindi.
Sino to? Hello.
Hello, pareho na ba?
Yung
Wala pa?
Hello.
hello.
Ang dami pa niyan ah.
Wala na, last one.
Isa na lang.
Hello pala to. Akala ko na secret.
Unboxing ah.
So, hello.
Tapusin natin si Stell. Gusto ko makita yung last two.
Ito yung hello. Ay, ang ganda ng halaman. Grabe naman yung din.
May puno din siya. Ah, may stand. Ano siya.
Grabe ng detail. Ayan.
<laughs> Baka mabasag.
Tapos may hello. Yan yung hello, tapos may halaman.
Ganda nito.
Ganda. Shit, na-excite na ako i-display to sa bahay. Bibili ako to ng case. Ang ganda talaga ng ano, quality niya, tsaka yung ano, detail.
Boss. Bossing.
Ay, Philippines.
Last one. Ano ba yan? Walang... Ito, hahab... Ay! Wala yung vitality kung special yan. Oh, nalungkot. Sure na sure. <laughs>
Ah, may ano. May hedgehog siya sa ulo. Yung Vitality.
Okay, last one. Last one, guys.
May hedgehog sa ulo.
Sana ito ay special na. Please. Please, be good to me. Be good to us. Huwag ka magre-react pag may nakita ka. Para hindi ko kaagad mabasa.
Hindi ako nagre-react. Wala akong reaction na buhay eh.
Wala, susuko na ako. Parang alam ko na to. Okay.
Ah, Vitality.
Oh, vitality. Oh, ay, ang ganda.
Bakit siya biglang nagkabuhok?
Iba yung buhok. Oo nga, siya lang yung iba. Ang ganda.
Ba't yung iba kalbo?
Oo nga no, bakit siya lang yung different? Ganda.
Mukhang gumaling na siya.
Ayun na, may hedgehog siya. Ang
Baka tumubo.
Hindi nagpapadialysis.
Vitality nga eh.
Parang hindi nagpapadialysis.
eh? May bungo oh.
Ganda. Ay, ang galing. May stand siya na bungo.
Ano yung suot niya? Chicken ba siya?
Ganda. Nice. Amazing.
Amoy mo.
Bango!
Banguhan ka?
Amoy perfume.
Perfume?
Sayang. Bili pa kaya ako isa? Kuha lang ako isa.
Huwag na.
Hindi, isang piraso lang.
Diyos ko, ulit.
<laughs> Kala ko Susama mo? Oo, pili ko, bili ka pa. Deserve mo yan.
Isang piraso lang.
Ako, no.
Hindi, isang box yung bili mo. Kasi pag yan, isang piraso, bitin yun, bitin yun.
Yung ano lang, yung isang dampot lang.
No.
Bitin yun kapag isang piraso lang.
No.
Para matignan natin kung swerte ako.
Wala kang pagsisisihan at least.
Justin, my life, my choices.
Ba't ka nagtanong?
<laughs> Mag-video na kayo. So, ayun lang. Wala akong nakitang secret, pero cute naman silang lahat. So, yeah. Happy naman ako. Nakuha ko lahat. At least walang parehas. Pero sayang wala yung secret. Hindi ako maswerte, guys. Pasensya na, hindi ako maswerte. So sad. Walang secret. Anyways. Tapos, pag uwi ko ng Pilipinas, may i-unbox ulit ako, guys. Alam niyo kung ano yung next ko i-unbox. Abangan niyo yung live ko ulit next time. Kasi ang i-unbox ko naman ay this one. This one. Yung Powerpuff Girls na Crybaby. Ito yung mga makukuha. Alam niyo bakit ako nag-start? Kasi, naalala niyo nung sa Nickelodeon, yung Kids' Choice Awards, pinadalahan nila kami ng parang Nickelodeon gift. Tapos meron doon isang buong Pop Mart na puro SpongeBob SquarePants. Tapos inuwi ko yun sa bahay kasi walang may gusto sa kanila. So inuwi ko yun, tapos in-unbox ko, binidyohan ko. So tinabi ko siya. So nung in-unbox ko siya, tinabi ko na siya. Tapos yun, naisip ko, kung meron naman na akong starter na SpongeBob, okay rin na mag-collect na ako ng madami. So meron na akong Nook, tapos ito, bumili ako na ito.
Agoy.
Bumili ako nito, tapos unbox ko sa next live. Sana may makuha tayong secret. Ito yung mga makukuha, oh. Tapos ang galing, may Mojojo. Tapos may Professor Utonium, tapos si Mayor. Wala lang si him, yung assistant, tsaka si Princess, yung masama ugali na malditang bata. Pero ayun. So, yan yung next na i-unbox natin. But for now, yun lang yun muna. Unless bumaba pa ako. <laughs> So, yun lang. Thank you so much for watching.
Hello po. Nasa lounge po.
Yun lang guys. Thank you for watching.
Okay.
Yan, nabuksan ko na sila.
Tatlo lang po kami.
Excited na ako. O-order na ako sa online ng lagayan nila.
Okay. Alright.
Yeah. Tara na.
Hindi pa. Huwag daw nga muna umalis.
Okay. Tapos i-upload ko yung ano, i-upload ko yung unboxing ko nito nung kubo.
Dito ba?
Philippines yung flight ko.
Tanggalin yung ano ko, make-up ko konti.
Ako nga rin eh. Kasi wala akong panghilamos, wala akong
Yeah, so that's it guys. Tapos na ako mag-unbox.
Mga ano, sobra-sobra sa akin eyeliner kasi sa ilalim.
Baka bumaba ako at bumili. Next time yun naman yung i-unbox ko sa next live. Anyways, bye-bye na. Matulog na kayo. Yan lang naman.
Ano nilalaro niyo?
Panoorin niyo yung ano, panoorin niyo yung upload ni ano.
Magkaiba kami nilalaro.
Panoorin niyo yung upload ni Justin nung unboxing niya. Panoorin niyo. Sige na, bye-bye.
Araw-araw ka nagko-content sa
Bye-bye. Good night guys. See you soon. Love you guys.
kaya.
Bye-bye. Love you. Good night.
Pag may natripan lang ako, parang hindi naman obliged.
Love you. Bye-bye.
Obliged.
Good night. Thank you.